Kung sawa ka ng kakatrabaho pero parang wala ka pa ring ipon, kung gusto mong maging wais sa pera at gusto mo talagang umasenso, eto ang video na para sa'yo. Pag-uusapan natin ang limang realistic na investments na pwedeng simulan ng ordinaryong Pilipino. At sa dulo, ibubunyag ko ang investment na zero risk pero guaranteed na magpapayaman sa'yo kung gagawin mo ng tama. Kaya stay tuned dahil pwedeng ito na ang simula ng bagong takbo ng buhay mo. Investment number one, M P two Savings Program ng Pag-ibig. Totoo bang pwedeng kumita sa Government Savings Program? Oo. M P two is a voluntary savings program by Pag-ibig na may dividend rate na anim hanggang pitong porsyento bawat taon. Real example. Si Tita Grace, isang public school teacher, nagsimula lang sa limang daang piso bawat buwan sa M P two. After five years, lumago ito ng halos tatlumpu't anim na libong piso. Walang pilitan, walang tax, pwede mong i-withdraw after five years. Pro tip, gumawa ng auto-debit mula sa payroll mo para consistent ang ipon. Investment number two, stock market. Long-term blue chips. Stock market? Parang delikado yan ah. Oo, delikado kung basta-basta ka lang bibili ng walang alam. Pero kung long-term investment ang habol mo at pinag-aralan mo ang galaw ng mga kumpanyang matatag, ang stock market ay isa sa pinaka-epektibong paraan para palaguin ang pera mo. Real example, si Kuya Jeff, call center agent, nagsimula sa call financial ng isang libong piso bawat buwan. Bumili siya ng shares ng Jollibee, J F C, noong dalawang libo't labing apat. Ngayon, more than tripled na ang value ng shares niya. Hindi siya trader, investor lang siya. Pro tip, focus sa blue chip stocks tulad ng S M, Ayala Land, Jollibee, P D O. Yung mga kumpanyang matibay kahit may crisis. Investment number three, online business, reselling or dropshipping. Wala akong physical store. Paano ako magnenegosyo? No problem. You just need your phone and internet. Real example, si Marian, isang single mom, bumili ng tatlong libong piso worth of R T W clothes sa Taytay Tiangge. Pinost niya sa Facebook Marketplace at TikTok Shop. First month niya, kumita siya ng apat na libong piso profit habang nasa bahay lang. Pro tip, start small. Test products. Gumamit ng free platforms like Facebook, Shopee, and TikTok para makabenta. Investment number four, real estate, pre-selling lots or units.
Hindi ba pang mayaman lang yan? Akala mo lang, maraming pre-selling lots or townhouses na pwedeng hulugan monthly. Real example, si Mang Tony, isang tricycle driver, nag-invest sa isang pre-selling lot sa Batangas na hawak ng Santa Lucia Land. Nakabili siya ng one hundred fifty square meter lot sa halagang six thousand per square meter. Kaya ang total price ay siyam na raang libong piso. Pagkatapos ng walong taon, dahil sa pagdevelop ng lugar, may bagong kalsada, clubhouse, amenities at may malapit ng mall, naibenta niya ang lote sa halagang labing isang libong piso per square meter, kaya total selling price ay isang milyon anim na raan at limampung libong piso. Kita niya, pitong daan at limampung libong piso, halos doble ang tubo sa simpleng paghihintay at tiyaga sa pagbabayad. Pro tip: humanap ng pre-selling projects na malapit sa mga itinatayong highways, schools o tourist spots. Ang right timing plus right location ang sekreto sa pagyaman sa real estate. Investment number five. Self-development, Skills, Learning, Courses. E paano kung wala pa talaga akong puhunan? Ang best investment ay nasa utak mo, sa skills mo. Real example, si Aira, dating cashier, nanood ng libreng freelancing tutorials sa YouTube. Nag-invest ng dalawang libo't limang daang piso sa Canva course. After two months, may client na siya sa Fiverr. Kumikita ng dalawampung libong piso bawat buwan doing simple graphic designs. Pro tip, YouTube University is free. Kung may isandaang piso load ka, pwede ka nang matuto. Ang tanong, gusto mo ba talagang matuto? Ang pagyaman ay hindi biglaan. Pero kung magsisimula ka ngayon sa tamang investment, kahit maliit, sigurado ang paglago. M P two para sa sure savings, stocks para sa long-term growth, online biz para sa extra income, real estate para sa asset building, self-development para sa income na walang limitasyon. Comment down below alin sa mga investment na ito ang uunahin mong simulan ngayong taon. At kung gusto mo ng mas marami pang tips tungkol sa ipon, negosyo at pagyaman, hit that like, tap subscribe at i-share mo to sa kaibigan mong gustong umasenso. Tandaan, ang pera madaling kitain kung alam mong gamitin sa tama.